Hello, hello mga katigangs. Dito ako nagtrabaho sa buffet ngayon.
Okay.
Ayan, ito, ito yung ano, smoked salmon, yung paborito ko. Prosciutto. Ito, salami. Ayan. Cheese. Dalawang klaseng cheese. Muesli. Ito. Yung mga prutas doon. You want to see you? <laughs> Mga pruta namin. <laughs> Ito yung ano yogurt namin, at apat. Vanilla yogurt, strawberry, ah, tatlo pala cottage, at saka yung Greek plain. Ito yung hot food. Pancake, uh, buttermilk pancake. Meron kaming sugar free syrup, sugar man one percent pure maple. Ito, breakfast bao, buns with pork belly. Ito, pork bacon, <laughs> pork sausage. Yung kasama ko, sinisilip yung camera ko. <laughs>
Pero
Ito yung ano, scrambled egg.
Pero tienen puerco, ¿verdad?
Breakfast potato.
Como que no me llama Está rico.
Ito yung mga dessert. Ayan. Mga prutas pa rin. Ito yung uh, ano namin, cereal namin. Limang klase. Dalawang klaseng milk. Ito yung ano, kinakain ko araw-araw ng breakfast. Ito yung paborito ko. Kaya lang, ito cheese, yung paborito ko ito eh. Ito at saka ito, itong ano, bagels at saka yan. Actually, <laughs> ito yung mga ano, mga dry nuts namin. Actually, ano dito na ako. Ito nakuha ko na. Prosciutto, uh, salami, salami, prosciutto, salami, smoked salmon. Ito na yung ano. At saka, uh, cheese. Okay, okay. Kainan na. Ito lang. Hmm. Kain, kain na tayo.
Yeah, that's perfect. Boy, girl, that.
Nagsisikainan na kami. Ayan. Kasi sarado na yung ano, yung buffet.
They'll be eighteen by the time I'm fifty.
Yeah, right?
Ito yung ano.
And that's what, and that's what Jay says. He's like, I'm too damn old for this.
Asan nga ba yung
The girls will love Arroz comí allá abajo.
Ito, parang pomelo ito eh.
Oye, ¿acabas de venir de break?
Okay, okay. Kainan na, kain na ako. Bye-bye mga katigang. Ito lang kakainin ko, konti lang.
No, pero no, no comí nada, comí puro arroz.
Ito, mukhang masarap kasi.
Porque no, no.
Taba ng baboy na naman. Bye-bye. Kainan na.